Isa ka din ba sa nangangarap na sana balang araw magkaroon ng isang sariling Samgyupsal business? Sa video na to ay hihimayin natin kung paano magsimula, mag-manage at magpalago ng isang Samgyupsal restaurant. Good morning sa'yo kapatid, saan mang parte ka ng mundo nanonood ngayon. This is your food business bro, Zach Sakdalan, and you're tuned in to the Food Entrepreneurs Channel, kung saan pinag-uusapan natin lahat ng dapat mong malaman kung paano mo patatakbuhin ang iyong food business. Kung bago ka sa channel ko, please subscribe to the channel at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mga sessions natin at sabay-sabay nating aralin ang mundo ng pagnenegosyo ng pagkain. Pakilike na rin ang video na to. Hindi ba kayo nagtataka na kahit napakadami ng samgyupsalan, eh madami pa ding nagtatayo ng bago? Isa lang ang ibig sabihin nito kapatid, malaki ang opportunity sa Samgyupsal market. Kailangan mo lang talagang hanapin yung tamang market mo at yung tamang unique selling proposition para makakuha ka ng sarili mong market share. Kaya naman naisip ko na wala nang mas epektibo pa para pag-aralan ng Samgyupsal business kundi makarinig sa first-hand experience ng isang Samgyupsal restaurant owner. Dahil dito ay in-interview natin ang isa sa mga mentees ko na may-ari ng Share It Samgyupsal na si Lori dito sa Davao City. Tara at pakinggan natin ang kanyang kwento.
Hi, my name is Lori May Agoni and I'm the owner of Share It Davao Korean Food House here in Matina Aplaya, Davao City.
Kailan nagsimula si Sherry?
Um, actually, um, it was started sa ano pa, sa Share It sa Lipa. Yun yung mismong ay main branch. So, um, nag-contact yung business partner na mag-ano kami dito sa Share It Davao. So, nag-start siya um, May twenty twenty-three, ay June twenty twenty-three.
Kamusta naman ang business so far?
Um, so far, so good naman. May mga challenges, like since first time kong nag, ano ng business, like restaurant. So, need talagang tutukan yung sa marketing, yung paano i-handle yung staffs, saka yung ano po, yung, saka yung operations po talaga.
So first time mong mag-business?
Uh, I have business before, sir, yung iPhone, pero hindi naman siya like restaurant talaga.
Okay.
So, first time ko mag-handle ng restaurant.
Ano yung mga challenges na pinagdaanan mo nung nagsisimula ka?
Challenges. <clears throat> First is, di naman talaga maiwasan yung mga uh, mag-increase ng price ng mga like meat, then lalo na sa mga ano po, sa staff po talaga.
Oo.
<laughs> Isa sa mga staff. Pero okay naman siya, na-handle naman ng maayos.
Mm.
Learning din po.
Bakit napili mong yung Samgyupsal?
Kasi personally, ano ko talaga yung Samgyupsal, like every ano, every may bagong Samgyupsal na restaurant, lagi akong pumupunta.
Mm. Mm.
So parang na-happy din ako kasi parang oh, parang pangarap lang nako ni siya before, like one of my favorite na ano na cuisine.
Mm. Oo.
So and now like owned na nako siya.
Mm. Pero hindi ka ba natakot na sobrang dami ng Samgyupsalan tapos magtatayo ka pa ng
Before sir, yung pag-start pa lang, yung wala pa lang nag-ano, like natakot ako baka ano, ganito ganyan, like baka walang tao or ano.
Mm. Oo. Mm.
Pero nung nag-start na, okay naman din pala siya. And then marami din namang good feedbacks when it comes sa foods, na okay daw, masarap daw, so ganun.
Mm. Okey.
So, na okay na. <laughs> Pero syempre, hindi din magkampante kasi madami namang mga kakompetensya.
<laughs>
So, need din po mga mas i-improve pa yung ano.
Mm. Okey. Nag-ano pa, nag-i-innovate ka pa continuously?
Yes po, paunti.
Okey. Ah, ikaw din ba ang nag-aano ng, ah, nagde-develop ng mga bagong in ano, recipe or Okey.
Yes sir, learning din po ako sa ganyan.
Hmm. Since sobrang dami ng Samgyupsal sa ano 'no, ano, what can you say yung parang pinaka-unique selling proposition ng Share It para puntahan nila dito?
Um, yung sa Share It po kasi is ano siya sir, um, like affordable siya yet yung quality niya po or yung, yes po, yung quality ng food is hindi din siya like yung ano, cheap and yun po.
Mm.
Parang even mga if family na gusto mag-celebrate dito, like gusto nila ng ano, like matry yung mga samgyup, so ma-afford nila.
Oo. Oo.
Kasi we have ano naman, yung mga packages namin na yung um, cheapest to ano po.
Ah, so may mga ano, may mga packages, okey.
Yes po, may mga packages.
So nasa magkano naman ito?
Um, during lunchtime, sir, ang starting rate namin is one ninety-eight um, hanggang four eighty-eight.
Okey.
Then kapag dinner time, three sixty-eight. Pero yung sa three sixty-eight naman namin, sir, is madami na siyang included.
Hmm. So yung one ninety-eight, ah, unlimited na rin yun?
Unlimited yung pork alone, sir. Tapos unlimited din yung mga side dishes.
Okey. Oo.
May one serve lang po yung lettuce and cheese.
Kumikita ka pa ba dun one sa one ninety-eight?
Ah, yes po sir, kasi ano naman po yung sa ano namin.
Mm.
Mm. Kaya po um, sometimes ginaano namo, always namin ginaano yung um, mag Upgrade ng tier.
Oo.
So, gina-discuss namin if ano yung mas better nung ano, tapos mag-add ng other ano po, kanang options.
Ah, so kumbaga parang marketing strategy mo na lang yung one ninety-eight para panghatak.
Yes po. Mm, yes sir.
Tapos pagdating dito, upsell kayo ng higher tier.
Yes po.
Ah.
Kaya and every lunchtime lang din siya available.
Oo.
So, kapag dinner time, starting three six eighty po.
Oo. Marami namang ano, marami namang, ah, kumukuha nung pagka nag-upsell kayo ng ma'am Okay.
Yes sir, opo. Before kasi nag-expect sila, yun din yung mali kapag mag-ano ka ng introductory price, parang mag-ano sila, so nag-expect na sila ng ano, na ganyan talaga.
Oo.
So yung iba naga um, naga-complain sila, bakit ganito, ganyan, tapos pagdating is ganyan.
Oo. So paano mo hina-handle yung gano'n?
Um, gina-explain lang po na nasa ano naman din, nasa post naman din na hanggang um, four P M lang siya, tapos i-explain na lang din po yung like ano yung kagandahan ng other package compare sa yung sa one ninety-eight na introductory po.
Mm. Hmm. Oo. Napuna ko dun sa, uh, sa Google reviews mo no last year, pe- medyo madami-dami nga talaga yung bad reviews.
Mm. Oo nga po. Mm.
So, paano mo in-address itong mga yung bawat isa ng mga complaints?
Um, last ay yung nabasa ko about sa refill, like matagal daw yung serve. So, yung ano ko, ang yung way ko is eh, ginaano ko yung mga staff ko with regards sa ganyan, if ano ang mas pwedeng gawin na ganito.
Oo. Mm.
So, so far, okay naman. Then, yung sometimes kasi yung sa meat, so ngayon na address na namin yung sa meat, paano siya mas madali.
Mm.
So, okay na siya.
Okay. Pero ano ba, nagtanggal ka ba ng tao noon o?
Um, yung ibang nasa dine, nasa dito sir, tapos masya, maraming ano, pinaano ko sila sa kitchen staff. So, iba yung mm, pina, <laughs> ibang position na po.
Ah, okay. So kung sino yung sa tingin mo yung mas maano sa tao, sila yung inilagay mo sa harap.
Kasi, yes po, opo.
Lahat ba sila pwedeng tumao sa kitchen? Kumbaga pwede silang mag-rotate ng ano?
Mm, yes sir, yes sir.
Ah, okay, very nice.
Mm, yun po yung ano namin, nasa ano din namin.
Mm. Sino ba si Lori bilang leader or manager?
Um, ako po ay ano, um, strict naman din po sa mga ano, sa mga like when it comes to work.
Mm.
Pero ano din po, like tawag nito, parang may ano din sa employee, like may concern or hindi yung parang ano talaga sir ba.
Mm. Mm.
So may malasakit din po sa mga staff. Tapos yun po, gusto ko is maano din, ma-success lahat. So ganyan, ganyan.
Mm.
So kaya nag-ano ako na parang other way na para mas mag ano talaga yung share it, para mas mag para mas madami yung ano. So aside sa pag madami yung mga customer, mas madami din akong ma-help na mga employee na need ng work, tapos madagdagan yung mga other ano po, mga incentives, like ganyan po.
Mm. Oo. Sa panahon ngayon, no, medyo nag-e-evolve yung marketing natin.
Kaya nga.
So, ano ano ba yung effective na marketing sa'yo ngayon?
So far ngayon, sir, is yung sa social media po.
Mm.
Nag-aano ako, nag-aano ako nung mga um, influencer, and aside from that, nag-ano ako ng Facebook ads po.
Ah, nagra nagra-run.
Mga ads po, opo.
So, magkano ang binabudget mo niyan sa Facebook ads?
Yung daily po is nasa one hundred to two hundred.
Okay.
Yes po.
And then continuous ang running nun per month?
Mm. Yes, sir.
Hmm, okay.
Tapos iba na naman. So mostly lang yung gina-run ako na ads is yung sa influencer ng mga videos.
Oo. Mm.
Yun po. Then kapag may promo or may mga events, ganito, ganun. So yun po.
Kamusta naman ang success rate mo pagka kumuha ka ng influencer?
So far, ano siya, sir, like, ano talaga siya, siguro ninety. Kasi madami talagang pag mag-upload yung influencer, tas after ano, ano talaga.
Oo. Ah.
Sometimes lang, um, yung isang influencer kasi is nag, ano siya ng one nine eight, like, gi, ano niya talaga yung one nine eight ba, tas kasali na lahat, kahit game.
Ah, okay.
So, ayun, ang, <laughs> ang effect kay nag, uh, ano, ano daw, expectation versus reality daw, kasi ganito, sabi daw is one nine eight, pero pagdating, ganito, ganyan.
<laughs> Oo. Oo.
So, ayun.
So, anong ginagawa? Meron ka bang ginagawa dun sa influencer na nagbigay ng misinformation?
Sina, bis- sabihan ko siya, before pa lang, ano, "Sir, wag mo lang masyado i-highlight yung one nine eight kasi ano man, di man yan siya, ano, may time lang man."
Mm. Oo. Oo.
Pero wala niya gi, <laughs> wala niya gi-follow.
<laughs> Oo.
Mm. Pero ay ang ginawa ang gibuhat ko ato, sir, is nag-comment ko dito ah using my our page.
Mm. Oo.
Tas mention ko yung mga prod, ah, I mean yung packages ko.
Ah, okay. So, kumbaga parang correction na lang dun sa nasabi.
Mm. Mm. Yes po.
Oo.
<laughs>
Ano ba 'to, mga binabayaran mo yung influencer o okay.
Yes po. Binabayaran ko.
Mm. So, may return naman dun sa investment mo?
Yes, sir. Opo.
Okay. Ganon din sa Facebook ads?
Yes, sir. Yes, sir.
Ito nakikita ko, no, may parang meron kang ah, buffet table dun. So, ano yan?
Mm.
Yung mga sides ba yan?
Side, yes po. Side dishes lang po.
Oo. Okay. So, yung mga tao, ano na lang sila, kusa na lang silang pupunta doon. Parang.
Yes po.
And then yung meats, orderin na lang ba? O, okay.
Yes po. Mag-i-serve lang po.
Oo. And ano nga yung mga ino-order mo na, na klase ng meat? Ay, ino-offer mo?
Yung, what do you mean, sir? Like,
Ah, pork lang ba o may beef?
ah, may pork, beef, uh, tsaka chicken po, and uh, may seafoods din po.
O may... Ah, may seafood. Okay.
Yes po.
So, anong tier ang kailangang kunin ng tao para makuha din yung seafood?
May seafood.
Ah,
Ano po, yung four eighty-eight po.
four eighty-eight.
Yes po.
Okay.
May, yes po.
Hmm.
Unlimited na yung seafoods niyan.
Okay. So, pag-usapan natin ng konti yung supply, no? Kasi para naman to sa mga nagbi-business din.
Mm. <laughs> Opo.
Ah, kasi merong ah, Parang ah, debate kung fresh ba o frozen yung dapat gamitin.
Mm.
So kung ikaw ang tatanungin, anong mas prefer mo?
Yung sa meat, frozen po. Kasi yung sa frozen, kasi yung ano kasi namin na meat, sir, is frozen po talaga siya.
Mm. Mm.
Mas maano ko yung quality niya.
Oo.
Oo, mas maganda po yung quality niya.
Ku- Kung maiko-compare mo sa fresh, mas ah, halos parehas lang din ba o mas ano?
Kasi na Yes, sir.
Oo.
Kasi yung sa, nag-try ako ng fresh, like yung local lang po na mga meat.
Oo. Oo.
Tapos iba man yung quality niya dun sa imported na frozen.
Oo nga. Well, iba kasi yung local din na ano, oo.
Yes po. Kaya nga po. Yun po yung na-encounter ko.
Mm. But when it comes to price, alin ang mas affordable?
Based. Nung before kasi nag-compare ako sa pork, mas affordable yung sa
Mm. Yung fresh.
um, no po, yung sa frozen.
Ah, frozen.
Yes po.
Okay.
Based lang dun sa pork na in-inquire ko before.
<clears throat> Oo. Eh, yung beef tsaka yung chicken, ganun din ba? O okay.
Yes po.
Kung gusto magbukas ng sarili nilang Samgyupsal, ano yung mga una, yung ma-advi- maibigay mo advice?
Ah, okay. Mm. Ano talaga, aside sa financially <laughs> ready, you need to be financially ready.
Oo.
Tapos aside from that, sir, is yung ano talaga, yung lakas ng loob.
Mm.
Like, may mga problems talaga na ma-encounter mo along the way. So, dapat ano ka, never give up.
Never give up.
Tas, oo, ayun. Tapos ano din, like may mga ano kasi, may mga ibang tao na nag nagdi-discourage na, "Uy, wag ganyan, wag ganyan kasi ano, ganito, ganyan."
Mm. Mm.
So, na-encounter ko kasi yan siya before nung sa iPhone ko na business, sir.
Oo.
Oo. Tapos, sabi nung ano ko, nung um, kakilala ko, um, relatives din po na, wag daw ganyan kasi daw ganito, ganyan, ano, ano daw, pangit daw, baka daw, mga malugi, ganito, mga ano gud sir, mga mm.
Mm. Oo.
Pero yun, hindi ako nakinig. Tapos nag ano, kasi gusto ko siya, gusto ko siyang i-pursue.
Bakit ka hindi nakinig? Okey. Mm.
Oo.
Hindi ka natakot na ano?
Hindi.
Okey.
Risk taker <laughs> talaga.
<laughs>
So, ayun sir, if ever gi-follow ko yung ano niya, yung advice niya, siguro hindi ko mabuo yung Share It. Kasi doon nag-start nag ano yung ano ko, yung career ko po. Like hindi naman sa ano, like yung successful talaga, but I can say na iba ako nung before kasi ako um nag-graduate ako ng tourism, tapos um nag-work ako sa hotel, tapos because of like need ko ng financial ano, nag-work ako na sa call center.
Hmm. Mm.
So while working, madami akong mga ano, binebenta, nagbenta ako ng iPhone, so dun nag ano, so ayun, so yun na ano, nag Nagkaroon kami ng bahay, nagka-own ako ng sasakyan, tas eto nagka-ano ako ng Share It.
Okey. Okey.
If ever hindi ko yun inano, pinursue.
Hmm. So ano na ba ang mga naipundar mo so far yung katas ng Share It?
Um, yung car. <chuckles> Opo.
Ah, okay.
Pero yung car naman namin, sir, is may ano kami, may, ang tawag nito, car rental business din po, ng partner ko.
Ah, so kinonvert mo siya into another business.
Yes, sir.
Oh, very nice.
Opo.
Okay. So katas yun ng Share It.
Yes, sir. Yung pang-starting nun.
Oo. Ang galing, ang galing. Okay.
Tas, um, sa Share It din po and sa partner ko. So, dalawa kami dun sa car rental.
Mm, okay. Okay. Pero ikaw, dito, ikaw lang talaga?
Yes po. May partner ako before pero nag-ano na kami.
Okay. Ah, okay.
Yung <chuckles> sa Lipa.
Mm. Hindi ka ba nahihirapan na hatiin yung oras mo since dalawa na yung minamanage mong business?
Sometimes, sir, mm, ma ano din siya, like, super lisod. Pero ngayon, um, nag ano na lang ako dito, like, um, contact sa ano, like, through Messenger since ano naman nila, like, ano na nila, sir, ba, ma-handle na nila.
Hmm.
Pero need ko pa din siyang i-check yung mga reports, yung mga sa inventory, ganito, ganyan.
Oo. Mm.
So, need pa rin.
Okay. So, paano mo ginagawa na yung mga employees mo dito, eh, magawa talaga nila yung mga responsibilities nila kahit wala ka?
Um, may ano ako, sir, yung mama ko andito din. So, uh,
Ah, okay. Mm. Meron ka bang manager na ah, so, so pantay-pantay sila talaga?
wala. <chuckles> Mm.
Okay, I see.
Yung mama ko nag-aano siya dito, naga punta-punta para mag-check, ganito, ganyan.
Mm. Okay.
Mm.
So, dun sa mga gustong magtayo ng sarili nilang Samgyupsal, mga magkano ba ang kailangan nilang ihanda?
<chuckles> Yung nag-start kami, sir, actually yung sabi sa akin, mag-prepare lang daw ako ng one hundred fifty pero hindi na.
Hindi nangyari. <laughs> Oh.
Mm, like yung nagastos ko like sa akin is siguro mga half.
Half a million.
Mm, tas sa kanya din parang siguro mga eight hundred to one, sir. Kasi dito nag kami kasi nagpaano nito dito like mm, yung lot lang ang i-rent namin.
Mm. Mm. one M lahat itong ganito, technical.
Mm, kasali yung mga ano.
Oo.
So need ko pa siyang i-improve para at least okay siya for ano. Kasi isa na problem na maano ko, sir, is during lunchtime, init kasi. So ang iba hindi sila mag ano kasi sobrang init.
Mm. Oo nga, ano.
Hindi sila like comfortable kahit ako.
Oo.
<chuckles> So need ko siya talaga i-ano, yun yung next ano.
<laughs> Ah, i-improve mo to. Gagawin mo siyang aircon.
Mm. Possible or ipa-high ceiling ko lang siya tapos lagyan lang ng mga fans.
Ah, pwede. Oo nga, no? Pwede.
Mm.
Bawi ka na ba? Break even na?
Hirap talaga. <chuckles> Hirap talaga. Pero ngayon okay na, okay na po.
Mm.
So lahat ng ngayon is para na sa ano, improvement ng Share It.
Ilang seater ba itong ano?
Mga maka-cater po siya ng seventy to ninety person po.
seventy to ninety.
Yes po.
So sa seventy to ninety uh, seating capacity, nasa magkano ang potential na kitain nito per day?
Yung mga nasa ano sir, thirty to twenty, twenty to thirty po.
twenty to thirty per day.
Yes po.
Okay. So,
Ay, yung mga like usual na sale everyday po.
ayun nga, oo nga. Ah, yun ang average mo talaga, twenty to thirty.
Mm. Tapos sometimes mag-abot ng forty kapag madaming ano.
Oh, magaling. So, luma pumapalo ka ng mga ano in in one month. Mga magkano ba yun? Eh, sa twenty na lang, mga nasa six hundred.
Mm.
No, per month.
So, sa ngayon sir, nag nag-try muna akong mag-ano sa mga pop-up bazaar.
Oo.
So, yung yung ano ko, hanggang sa mag kapag yung kita, hanggang sa pag makaya na mag second branch.
Oo. Okay. Uh, invite mo na lang yung mga viewers mo na ano, na try nila itong restaurant mo.
Ah, yes po. So, hello. Um, ano ba?
<laughs>
Um, if gusto niyo mag-try ng ano, like Samgyupsal, so um, magpunta lang kayo dito sa Matina Aplaya, beside po siya ng Let's for Less.
Ang tindi nun! At sana madami ka ding napulot dun sa business journey ni Lori at ng kanyang Share It Samgyupsal. Alin doon sa mga nasabi niyang tumatak sa'yo? Share mo naman dito sa comment section. Join ka na din sa ating community sa Facebook. I-click mo lang yung link sa description. Muli, ito si Zack Sakdalan, ang inyong food business bro na nagsasabing, mas masarap kumita kapag masarap ang tinda.
Want your business to get featured? Email us at info at rosevinfoodconcepts dot com.